Kamusta na kayo mga idol? Sa video na ito pag-uusapan natin at tatalakayin natin ang mga eksena sa Hunter x Hunter nineteen ninety-nine na hindi pinakita o binago sa Hunter x Hunter twenty eleven. Pero kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kang mahiya mag-like at subscribe para updated ka sa mga bagong upload natin. Maraming salamat. Una sa listahan natin mga idol ay ang paglalaban ni Gon at Illumi Zoldyck. Tama kayo ng pagkakarinig mga idol, nagkaroon ng totoong laban sina Gon at Illumi Zoldyck sa Hunter x Hunter nineteen ninety-nine. Alam naman natin mga idol na sa Hunter x Hunter twenty eleven nagkaroon ng tensyon ang dalawang karakter na ito. Na kung saan mga idol, hinawakan ni Gon ang braso ni Illumi Zoldyck at dahil sa pangyayari na yon nabalian ito. Pero hanggang dun lang ang nangyari sa kanila mga idol. Hindi katulad sa Hunter x Hunter nineteen ninety-nine, nagkaroon ng totoong laban ang dalawang karakter na ito. Na kung saan, sa nangyaring labanan, humanga si Illumi Zoldyck sa kakayahan ni Gon pagdating sa pakikipaglaban. Sapagkat tinamaan siya nito ng solid na sipa sa likod na nagresulta sa kanyang pagtilapon sa lupa at pagdugo ng kanyang labi. At dahil sa pangyayari na iyon, nais na talaga ni Illumi Zoldyck na tapusin ang ating bida sapagkat nakitaan niya ito ng potensyal na lumakas at maging banta sa kanya balang araw. Kung kaya ginamitan niya ito ng Nen para hindi ito makagalaw at para matamaan niya ito ng ibabato niyang karayom. Sa kabutihang palad na lang mga idol, dumating si Hisoka para pigilan si Illumi Zoldyck kaya hindi natuloy ang balak nitong pagpatay kay Gon. At dahil din sa pangyayari na iyon, sinabi na lang din ni Illumi Zoldyck kung saan makikita si Killua. Para sa akin mga idol, isa ito sa mga magagandang eksena sa Hunter x Hunter nineteen ninety-nine dahil pinakilala sa atin sa eksena na ito ang kapangyarihan ng Nen. Nakakatuwa lang din sa eksena na ito, sa part na niligtas ni Hisoka si Gon dahil kung di siya dumating, malamang patay na ang ating bida. Pumunta naman tayo mga idol sa pangalawa sa ating listahan. Ang pangalawa sa ating listahan mga idol ay ang paglalaban ni Killua Zoldyck at ni Dorado. Marahil ang iba sa inyo ngayon palang narinig ang pangalan na Dorado sa Hunter x Hunter series. Nangyari ang kanilang labanan mga idol sa Hunter x Hunter nineteen ninety-nine sa Heaven's Arena. Si Dorado mga idol ang unang nakalaban ni Killua Zoldyck sa pangdalawang daan na palapag sa Heaven's Arena. Para sa akin mga idol, isa ito sa magagandang laban ni Killua. Dahil sa paglalaban na ito, pinakita na hindi basta-basta ang mga manlalaro sa pangdalawang daan na palapag. Sapagkat nagkaroon rin ng pinsala si Killua sa kanilang labanan ni Dorado. Dahil si Dorado ay masasabi natin na malawak na rin ang kaalaman nito sa kapangyarihan ng Nen. Kung kaya medyo nahirapan si Killua Zoldyck sa kanilang laban. Pero bandang huli mga idol, si Killua Zoldyck pa rin ang nanalo sa kanilang laban. Hindi lang basta pagkapanalo mga idol sapagkat tinapos niya rin ang buhay ni Dorado. At dahil din sa pangyayari na iyon, nakaramdam ng takot at pangamba ang kanilang master na si Wing. Sapagkat nakitaan niya ito ng sobrang taas na potensyal sa paggamit ng kapangyarihan ng Nen. Para sa akin mga idol, maganda at mahusay talaga ang kanilang naging labanan.
Sayang lang talaga dahil hindi na ito pinakita sa Hunter x Hunter twenty eleven. Pumunta naman tayo mga idol sa pangatlo sa ating listahan. Ang pangatlo sa ating listahan mga idol ay ang Special Hunter Exam. Pinakita ang Special Hunter Exam mga idol sa Hunter x Hunter nineteen ninety-nine series. Ang exam na ito mga idol ay para makita at masubukan ang pagtutulungan ng mga aplikante. Na kung saan natrap sila sa isang maliit na isla na merong barko. Ang barko na ito mga idol ay ang kanilang magiging tulay para makaalis sa nabanggit na isla. Dahil ang isla na kanilang tinutuluyan mga idol ay tatamaan ng sobrang lakas na bagyo. Na kung saan maaari silang mamatay lahat kapag hindi sila nakaalis. Kung kaya ang lahat ng aplikante nagtulong-tulong paandarin ang nasabing barko para makalikas sila sa malakas na bagyo. Bawat isang aplikante mga idol ay merong kanya-kanyang gawain. Ang tumatayong pinuno sa lahat ng mga aplikante mga idol ay walang iba kung hindi si Kurapika. Sapagkat siya ang nakatuklas na tatamaan ng malakas na bagyo ang isla na kanilang tinutuluyan. Kaya siya rin ang naging pinuno dahil nagtataglay ito ng talino at maraming kaalaman. At si Hanzo naman ang kanyang naging kanang kamay. Si Leorio naman ang kumukuha ng mga bala sa ilalim ng dagat para sa gagawing pag-atake ng kanilang barko para makaalis sa isla. Dahil ang barko na kanilang ginagamit ay nadadaganan ng malalaking bato. Kung kaya nais nila ito pasabugan para makagalaw at makaalis ang kanilang barko. Ngunit sa kasamaang palad, habang kumukuha ng bala si Leorio sa ilalim ng dagat na aksidente ito at nawalan ng malay. Buti na lang dumating agad si Gon para mailigtas ang walang malay na si Leorio. Pero dahil sa lakas ng bagyo at ang kanilang barko na sinasakyan ay tumama sa isang malaking bato, inanod ng malaking alon si Gon. Buti na lamang bago pa man tuluyang tangayin ng malakas na alon si Gon, nahawakan agad ito ni Hisoka para iligtas. Tama kayo ng pagkakarinig mga idol, sa eksena na ito, muli na naman niligtas ni Hisoka ang ating bida sa kapahamakan. Maging si Illumi Zoldyck mga idol, niligtas din nito si Kurapika. Dahil nung tumama ang kanilang barko sa malaking bato, tumama ang ulo nito sa pader at nawala ng malay. Buti na lang dumating si Illumi Zoldyck para tulungan si Kurapika. Hindi lang basta tulong mga idol sapagkat binigyan niya pa ng paunang lunas ang sugat ni Kurapika sa ulo. At dahil naging matagumpay ang kanilang pagtutulungan, nakaalis sila sa isla at natapos na rin ang malakas na bagyo. Para sa akin mga idol, napakaganda ng episode na yon. Sapagkat sinong mag-aakala na si Hisoka at Illumi Zoldyck na walang pakialam sa ibang aplikante, tumulong din para makaalis sila sa isla. Kaya para sa akin, isa talaga yan sa mga paborito kong eksena sa Hunter x Hunter nineteen ninety-nine. Sayang lang din talaga dahil hindi na ito pinalabas sa Hunter x Hunter twenty eleven. Pumunta naman tayo mga idol sa pang-apat sa ating listahan.
Ang pang-apat sa ating listahan mga idol ay ang paglalaban ni Killua Zoldyck at John Ness. Alam naman natin mga idol na sa Hunter Exam, tinapos ni Killua ang buhay nitong si John Ness. Sa twenty eleven na version mga idol, dinukot ni Killua ang puso ni John Ness para mamatay. Ngunit pinakita na binalot ni Killua Zoldyck ang puso ni John Ness ng isang tela na galing sa damit nito. Pinakita rin na habang nasa loob ito ng tela, tumitibok pa ang puso ni John Ness. At nung tuluyang namatay si John Ness, binalik pa ni Killua ang puso na kanyang kinuha. Ngunit sa nineteen ninety-nine na version mga idol, sobrang lala ng ginawa ni Killua Zoldyck. Sapagkat pinakita sa eksena na ito na hindi na binalot ng tela ni Killua Zoldyck ang puso ni John Ness. Hindi lang yun mga idol, dahil pinakita rin sa nineteen ninety-nine version na dinurog ni Killua Zoldyck ang puso ni John Ness na nagresulta sa tuluyang pagkamatay nito. Para sa akin mga idol, isa yan sa mga brutal na eksena sa Hunter x Hunter nineteen ninety-nine. Pumunta naman tayo mga idol sa panglima sa ating listahan. Ang panglima sa ating listahan mga idol ay ang panonood ni Killua Zoldyck ng porn. Tama kayo ng pagkakarinig mga idol, sa nineteen ninety-nine version ng Hunter x Hunter, meron eksena na kung saan si Killua Zoldyck ay nanonood ng porn. Dahil lumabas si Leorio sa kanilang kwarto, nakaisip naman si Killua ng masamang gawain. Na kung saan, inaya pa nito si Gon na samahan siya na manood. Para sa akin mga idol, isa ito sa mga nakakatawang eksena, sapagkat sinabihan pa ni Killua Zoldyck si Gon na wag itong magulo kasi malapit na sa magandang parte ang kanyang pinapanood. Na kung saan, biglang bumalik at pumasok si Leorio sa kwarto at si Killua naman ay nagpanggap na natutulog. Para hindi siya mahuli na siya ay nanunood ng porn. Kaya para sa akin mga idol, isa talaga ito sa mga nakakatawang eksena sa Hunter x Hunter nineteen ninety-nine version. Pumunta naman tayo mga idol sa panghuli at pang-anim sa ating listahan. Ang panghuli at pang-anim sa ating listahan mga idol ay ang testing gate sa mansyon ng pamilyang Zoldyck. Sa twenty eleven na version mga idol, pinakita na nagtulong-tulong ang ating mga bida para mabuksan ang testing gate sa mansyon ng pamilyang Zoldyck. Pero alam nyo ba mga idol na sa nineteen ninety-nine version ng Hunter x Hunter, isa-isa nilang nabuksan ang testing gate. Tama kayo ng pagkakarinig mga idol, bawat isa sa kanila ay kinaya na buksan ang testing gate sa mansyon ng pamilyang Zoldyck. Di lang yun mga idol, dahil kinaya ni Leorio na buksan ang pangalawang gate. Na masasabi natin mga idol na sa kanilang tatlo, siya ang nagtataglay ng mas malakas na pangangatawan. Pero kayo mga idol, meron ba kayong alam na eksena sa Hunter x Hunter nineteen ninety-nine na hindi pinakita o binago sa Hunter x Hunter twenty eleven? Maaari niyong sabihin yan sa baba para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood, at God bless sa inyo mga idol.